Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang inilabas na injury report ng Golden State Warriors kay Gary Payton the second. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong trade na gagawin ng Los Angeles Lakers. Dalawang laro lamang nga po ang nakakaraan mula nang bumalik si Gary Payton the second sa Golden State Warriors ay naibalita na naman nga po na nagtamo na naman ito ng malalang injury. Ayon nga po sa ibinulgar ng sikat na N B A insider na si Shams Charania ng The Athletic, nagtamo ulit nga na po ito ng injury sa likurang bahagi ng kanyang kaliwang hita sa kanilang huling game nung nakarang araw laban sa Orlando Magic. At nangyari nga po ito habang binabantayan nga po niya ang point guard ng Magic na si Cole Anthony nang bigla na lamang nga pong sumagit ang kanyang hita na siyang rason na rin bakit maaga siyang umalis sa kanilang laban. Ayon pa nga po sa lumabas na balita, posible nga na pong umabot ulit sa isang buwan ang pagkawala ni Gary Payton the second sa kanilang lineup, bunsod ng tinatamo niyang injury na isang malaking dagok sa kanilang kupunan. Yes, aminado nga po si Chris Paul na malaki ang ginagawang impact nito sa kanilang mga laro gamit ang kanyang depensa at pinapamalas nitong enerhiya sa loob ng court. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong trade na gagawin ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, matapos nga po na matalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang huling game noong nakaraang araw laban sa Miami Heat, ay bumagsak na nga po sa seventeen wins at eighteen losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference. At bagamat man nga po nakakapit pa rin sila bilang ika ten seed, ay nanganganib na rin naman nga po sila na malaglag sa ika-onse at ika-dose pwesto since isang game na lang naman nga po ang kalamangan nila sa Golden State Warriors at Utah Jazz. At ang mahirap pa dyan mga katrops, kahit anuman nga pong klaseng adjustment ang gawin ni Coach Darvin Ham sa kanilang rotation at lineup, ay sobrang nahihirapan pa rin nga po sila dito na makakuha ng panalo. Kaya panahon na nga na po talaga ng Lakers na gumawa ng trade, lalo pat wala pa nga po silang nagagawang magandang panalo ngayong season since parati pa nga po silang natatalo laban sa mga malalakas na koponan. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita, tuluyang desperado na nga po ngayon ang front office ng Lakers na gumawa ng trade sa lalong madaling panahon. Sa katunayan, base nga po sa ibinulgar na balita ng isang N B A insider, binabalakan na rin naman nga po ng kanilang team na kunin si Gordon Hayward mula sa Charlotte Hornets, gayong isa nga po ito sa mga pinakamalalaking pangalan na madali nga po nila makuha sa pamamagitan ng isang trade. Willing na rin naman nga daw po mag-offer ang Lakers sa Hornets ng ilang future first round pick upang makuha lamang nila ito ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.